Kuya, bibigyan kita ng 500 pesos, pero kailangan mong ubusin itong dalawang stick ng PROBEN within 30 seconds. Sa tingin mo, kuya, kaya mo maubos ito?
Kakayanin, sir.
Kakayanin. Okay, hawakan mo muna, kuya. Bago natin umpisa, baka may gusto kang batiin sa kanila. Okay, yung na camera natin.
Ay, binabati ko yung mga tropang Angkos!
Tropang Angkos, sa mga tropa pag nanalo, anong gagawin dito sa Napanalunan?
Meron tayo pang merienda mamaya!
Pamerienda mamaya. Okay, so kuya, ire-ready ko lang ang oras at mag-umpisa na tayo. Let's go.
Okay.
Bago tayo magpatuloy sa video ito mga katropa, kung bago lang kayo dito sa aking page, baka naman.
Okay, so mga katropa, ito na si kuya. Handang-handa na kainin ang dalawang stick ng PROBEN. Okay, so ire-ready ko na yung oras mo. Kuya, your timer starts now. Lapangin mo na, 30 seconds yan. Yan mga katropa, bali 6 na piraso itong PROBEN na ito. Yon, kita nyo mga katropa. Tatlong piraso na yung nasa stick. Lunukin mo bigla, kuya, yan. Last 17 seconds, kailangan linis ang bibig ha. Okay, last 12 seconds. Tansyahin mo ang paglunok, kuya.
Lunukin mo, pre! Kaya
5 seconds.
Kaya, pre! Lunok pa!
2, 1.
Pre!
Time is up. Yan, umabot! Yan! Okay. Tubig, pwede mo muna tubig. Tubig muna. <laughs> Kuya, talagang sakto. Naubos mo yung PROBEN. Sakto sa oras. Napakaganda na pinakita mo. Mabilis lumunok. Sanay na sanay sa lunukan. Kuya, paggaling mo. Anong masasabi mo sa mga gustong lumaban sa susunod na challenge?
Kaya-kaya yan!
Kaya-kaya niyan. Kuya, yun. Okay, kuya. Dahil pinakita mo ang iyong bilis, galing at sanay sa paglunok. Dahil dyan, kuya, meron kang 500 pesos! Hoy! Okay. So, kuya, thank you sa pagkasa sa ating 30 seconds challenge. Okay, thank you.